Ngayong araw nga guys, eh, nagkaroon na naman ako ng bagay na magbibigay sa akin ng kaartehan.
Napakarami nga na binigay sa akin na product ni Sir Mannix dyan guys, para sa aking sarili at para din sa aking pamilya. Ito na nga pala guys, yung ginagamit kong skincare simula nung pumasok ako sa pagiging influencer. Napakarami ng trabahador dito at sobrang napakarami ng product. Talaga nagtitrending, talaga marami talaga nabili dito. Kaya ako sa inyo, subukan nyo na to kasi subok na to bago nyo mapasubukan. Kaya kung ako sa inyo, mag-skincare na lang kayo para sa sarili nyo kasi talaga napakarami bumibili dito.
Ay, ang bilis nun, di ba? Ganito pala POV, parang nagbo-voice over ako, parang sasatat ako, talaga marami bilis, pero wag na muna, baka magulog yung sense, diba? Then guys, nandito tayo sa planta ni Sir Mannix. Kuha tayo ng maraming product. Si Feminine Wash, tas meron din tayong Jack Cooling. Siyempre marami tayong kukunin yan, uuwi natin yan sa bahay para marami kaming stock. Siyempre ginagamit din ng family ko yan, and then ako siyempre ilalive ko rin yan, iko-content para makita nyo rin guys, para makapay din kayo at makita nyo na ginagamit ko talaga yung product ni Sir Mannix, yung Prestige International. Yung kabila nandun, meron pinapack and then meron pa rin dito. Sobrang dami niyan guys. Tingnan nyo naman guys yung mga product ngayon, tingnan nyo, ang dami talaga nagbibili yan talaga.
Tinted sunscreen guys na may SPF 30 guys, talaga mapoproteksyonan kayo sa araw guys, para hindi kayo matutubuan ng tigyawat.
Mali.
Mali ba ako? Sorry. Vlogger kasi ako eh, sorry.
Please po, tsaka kagaya ko.
Grabe naman mag-cameraman. Bayad na bayad.
Talaga guys.
Oo, hindi mauubos yun.
And guys, na yung mga product din. Dadalhin na lang siya sa Mannix House. So, antayin na lang natin doon. Then yung sundo ko. Then uwi na rin tayo. Tingin mo kaya to?
Lima?
Ayun, lahat yun.
Ito.
Hindi na yun. Ay, ito na mga box lang.
Ilang box ba yun, pre?
Ayun lang, ayun. Driver ko. Sana maraid. Kosa ko.
Mga kontrabando, lagay natin dyan. Ate, kulang pa kami isa. Kulang sa magpagbubuhat. Alam ko lang kung saan si Batosay sa bubong. Bubong ka?
Alam mo.
Alam kong alam mo yan.
Girl.
Girl, kamusta ka na, girl? Bilangin mo na mga number sa'yo. Madami akong
Pinagpalit mo ko sa isa.
Pinagpalit mo ako sa isa, girl. Pinalit ko sa'yo lima, girl. <laughs> Ay, sorry, girl.
Thank you, yun. Sir, uwi na po kami, sir.
Okay po, sir. Pandagdag na yun sa vlog, sir. Thank you po, sir.
Kung makalimutan mo yung ano.
So yun, hindi na ako nakapag-video kagabi pag-uwi namin kasi sobrang lakas ng ulan. So ito yung mga ano, yung mga product ko. Makita mo dito. Ayan, meron pa yun dito. Ay. Sobrang dami niyan. Yan, thank you, Sir Mannix. And then, promote ko din to dun sa ano, TikTok shop ko. Meron dyan, may yellow basket yun para makita nyo. And then gagamitin ko rin yan para makita nyo rin yung ginagamit kong skincare.
So, walang maayos na video. Yun lang. Atiw. Para mag-order, andyan lang yan sa TikTok ko na Batosay na 1.3M. Click nyo lang yung basket na to and then yan, mag-scroll lang kayo dyan, makikita nyo yung mga product na ginagamit ko at yung mga dinala ko. And then dyan, mag-check out na kayo, i-click nyo na lang yan. Tapos gagawin nyo, ibibili nyo, buy with ko, form o pwedeng wala. Pwedeng magbalik kayo ng mga gusto nyo sa sarili nyo. So yun lang, mag-check out na kayo hanggang gusto nyo, hanggang sa pumuti kayo kasi puti ng sabon namin. Ay, yun lang, atiw.